First video ng lockbox opening. So, may seven keys tayo. Let's uh, see kung uh, papalarin. <laughs> Sige, lipat tayo ng area. Saan kaya ako? Sa Stronghold na lang, no? <laughs> Okay, okay. Roger that. Sakto two. Let's go. Open some boxes. Let's see if R N Jesus is with us today. <laughs> So, seven boxes, seven keys, seven chances of getting something good. Here we go. Let's try it. Pero, okay. Let's go. First box. Regal Stronghold pack. Damn. Next box. <laughs> Ah, walang kwenta na nakuha ko, men. Ice pack, artifact pack. Damn. Next. Ba't parang pare-pares lang yung nakukuha ko? Ano nangyayari dito? Parang dinadaya ako ah. Yun ulit! Ano to? Lokohan ba to? Ilan pa yung kiss ko? Tatlo pa. Okay. Ah, relax lang mga best. Dito tayo sa may apoy. Para mabigyan tayo ng warmth. <laughs> Baka sakali swertehin. Dito tayo sa apoy. Poinay, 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 ciao! Ba't ganun? Yun pa rin! <laughs> Lokohan na to. Joke na to. How many more keys? Dalawa na lang. Two more keys. Come on. Give me something good. There you go. Mas gusto ko pa to eh. Crystallized Enchantment Pack. Ayun, kaya pala ako malas. May tumabi sa akin eh. <laughs> Okay, last key. Last key! Yun pa rin. <laughs> Damn, son! Limang ano? Ice Pack Artifact.
Wala naman natang nakukuha ditong maganda eh. Ano ba nakukuha maganda dyan? Ang swerte. <laughs> Teka. <laughs> Let's open it. Tignan natin kung anong makukuha nating maganda. Kung merong makukuha maganda. Magtago muna ako ng konting item dito. Ah... Uh, ito. Bawasan ko lang yung laman ng ano ko. Kahit ano na lang. Bawiin ko na lang mamaya. Alam mo madaming makukuha eh, no? Ang daming, <laughs> ang daming space na pinri. <laughs> Okay, let's go. Open it. Ah, uh, teka. Kunin ko muna tong ano. Ito yung gusto ko sa lahat eh. Yan. Yung Regal, ano, Stronghold Pack. Damn, pang ano, pang sa guild, no? Right? Okay, open. Dark, Frozen, and Fey. Okay din. I'll take that. Buksan ko na to. Ho, ho, ho. One, two, three, let's go. Uh, Greater Mark. Greater Mark lang. Lungkot. <laughs> Isang rank seven na dark. Rank seven na radiant. Hmm. Pwede na rin. Hindi na masama. Let's see. Greater Mark of Stability. Oh, Black Opal. <laughs> Not bad. Dalawang sapphire and stability again. Yuck! <laughs> Minalas na po mga kaibigan. <laughs> Mark of Power. Aquamarine Lesser Mark of Power. Greater Mark. Last! Ah, wala naman akong balat sa puwet, pero bakit ang malas-malas ko? <laughs> Hmm, lungkot. Wala na tayong susi. Okay, that's it. <laughs> Wala talaga. Talagang ano, hindi ako pinagpala ni R N Jesus. <laughs> Okay. G <laughs> G ako dun ah. Sa seven keys na yun. <laughs> Next week ulit. <laughs> Lockbox opening next week. <laughs>